Matatakotin ka ba? Huwag kang matakot. Yan ang ating bagong series. Tara, diskubrihin natin kung paano maaalis ang ating takot sa gitna ng bad news. Do not fear bad news. Kapag nakakita ka ng taong nakakunot ang noo, lukot ang mga labi, at malungkot ang mga mata, malaki ang tsansa na ang dala-dala nito ay bad news. Ang unang papasok sa isip mo siguro ay umiwas agad sa taong to. Sino ba naman ang may gusto na makarinig ng bad news? Wala, di ba? May sinabi sa Bible na isang klase ng tao na hindi takot sa bad news. Taong ito, ayon sa ating verse for today, ay yung taong matatag ang puso at may tiwala sa Diyos. Alam niya ang kanyang pundasyon ay nakatayo sa matibay na pangalan ni Jesus. Kahit na anong lakas ng ihip ng hangin at bayo ng alon ay hindi matitibag ang tiwala ng taong ito sa kanyang Diyos. Kapag binasa mo ang buong kabanatang ito ng Psalms 112, you will discover other traits that describe this person, such as the following. Siya ay may takot sa Diyos at sumusunod sa kanyang mga utos. Ang taong ito ay gracious, merciful, at makatuwiran. This person lends to others. Mahal ng taong ito ang hustisya. And he is extremely generous. Ang mga katangiang ito ay nagsasabing hindi lang walang takot sa bad news ang taong dinescribe sa Psalms 112, kundi siya rin ay abundantly blessed ni Lord sa napakaraming bagay. Gusto mo bang maging katulad ng taong to? Nag-uumpisa to sa pagbibigay ng iyong buong tiwala kay Jesus. Tanggapin mo siya bilang iyong Diyos at tagapagligtas. Sumunod ka sa mga pinag-uutos niya na mababasa mo sa Biblia. And slowly, you will notice changes on how you view and deal with the issues of life. You will become a source of good news for many people and not bad news. Let's pray. Panginoong Jesus, magtitiwala ako sa kabutihan at biyaya mo araw-araw. Pagtibayin mo po ako at huwag hayaan na magkaroon ng takot sa kung anuman ang mga pagsubok na ihaharap ng mundo sa akin. In Jesus' name, Amen. Sa iyong prayer list, ilista mo ang mga bad news na maaaring magbigay ng takot sa iyo. Pagkatiwala mo ito sa Diyos at hingin ang kanyang kalakasan.
Masamang balita'y hindi nagigitla. Matatag ang puso't kay Yahweh tiwala. Psalms 112 verse 7. Kita-kits ulit tayo bukas para sa last part ng ating short series na Huwag Kang Matakot. Ako si Neo Rivera. God bless.